Mga kapatid, basahin po natin itong Salmo 94:8. Kayong mga hangal at matitigas ang ulo, kailan ba kayo makakaunawa? Unawain niyo ito. Alam niyo po dito sa talatang ito na ating binasa, tinatawag palang matitigas ang ulo yung mga taong hangal na hindi nakakaunawa. Kaya bibigyan po kayo ng example para hindi tayo tamaan sa ganito mga pangungusap. Ano ho? Kasi kung tayo nga ho, wala tayong unawa sa mga salita ng Diyos, matatawag tayong hangal. Kaya narito po yung salita ng Diyos para maintindihan natin. Ano po? At ito po yung halimbawa. Sa Salmo 32:9, huwag kang tumulad sa kabayo o mola na walang pangunawa, na kailangan pang rendahan upang mapasunod. Sila ay hindi marunong sumunod. Kailangan ng rendahan. Ano po yung rendahan? Ito po yung inilalagay sa kanilang ulo o tali para mapasunod kung saan ibaling. Ano po? Kaya tayo na mga tao na walang unawa, kailangan natin ng salita ng Diyos. Yun po ibig sabihin. Kasi po kung wala tayong aral at turo ni Kristo, maililigaw po tayo. At bago po tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, bibigyan po kayo ng pangunawa sa ating tatalakayin ngayon dito po sa Efeso 6:12. Sapagkat po may nagtatanong o nag-comment, sinabi niya, wala naman po Satanas, Brother Owen, sa binasa ninyo na Efeso 6:12. Ating babasahin ano po para magkaroon lang tayo ng kaunawaan sa mga salita ng Diyos. Kasi nga po kung wala tayong pangunawa sa mga salita ng Diyos, yun po ay isang bagay na ikapapahamak natin. Ito ang sinasabi ng Banal na Kasulatan. Basahin natin. Kawikaan 10:13. Nagsasalita ng karunungan ang taong may pangunawa, ngunit ang walang pangunawa ay nagsasalita tungo sa kanyang kapahamakan. Kaya po ililinaw po natin ito para hindi tayo mapahamak. Ngayon, basahin po natin Efeso 6:12 para magkaroon po tayo ng unawa sa ating binabasa. Basahin po natin Efeso 6:12, sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao kundi masasamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno, may kapangyarihan at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Tandaan po natin, ano? Dito sa talatang ito, wala nga tayo makikitang Satanas. Okay, so balikan natin ang tanong mo. So nagdududa ka, wala bang Satanas? Ngayon, dito sa ating binasa, talagang wala. Pero ang tanong, sino po yung pinuno ng kadilimang ito? Kumokontrol sa mga tao.
Walang iba, di ba, si Satanas? O, basahin natin. Dito sa ating mundong ginagalawan, ang naghahari sa mundong ito ay si Satanas. Hindi nyo ba alam yun? O, basahin natin para maintindihan ninyo. Kasi yung salitang namamayani sa mundong ito, kontrolado ni Satanas. Basahin natin. Dito po sa Efeso chapter 2 verse 2, namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo, sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritong naghahari sa mundo. Malinaw po. Sino yung naghahari sa mundong ito? Yan po, nakalagay po. Si Satanas po yung ang hari ng espiritong naghahari sa mundo. So, ibig sabihin po, si Satanas po yun. Bagamat wala po tayong nabasa dito sa 6:12 po ng Efeso, sino ba yung pinuno ng makapangyarihan, tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito? Malinaw naman po. Si Satanas po. Kaya ipinapaliwanag ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Yan po. Yung ating binasa kanina, chapter 6. Kaya nga pinauna po ito, narito po sa chapter 2. Malinaw po ba sa inyo? Kaya po, mga kapatid ko, mga kaibigan, dito sa talata na inyong binabasa, pag wala talaga kayong unawa, ang gusto pala ninyo yung may salitang Satanas. Katulad po ang ibinigay mong talata na Job 1:7, ito po basahin ninyo, merong Brother Owen. O siyempre may mababasa ka nga. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Job, chapter 1 verse 7, sinabi ng Panginoon kay Satanas, saan ka nanggaling? Sumagot si Satanas, paroot parito na naglilibot sa mundo. O malinaw po ba? Naglilibot sa mundo. Kaya po dito sa talata na inyong ibinigay, balikan natin ano po, Efeso 6:12. O yan, sa ibang salin naman tayo babasa. Tagalog ang Biblia. Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno. Sino po yung mga pinuno ng kasamaan o ng mga espiritu? O tuloy natin ha. Laban sa mga may kapangyarihan. May kapangyarihan ba? Si Satanas meron. Laban sa mga kapangyarihan di nakikita. Si Satanas ba nakikita? So di ba't hindi? Na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito. Sino ba naghahari sa sanlibutan sa mundong ito? Di ba si Satanas? Kaya nga sabi dito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. O malinaw po ba? Nasaan ba si Satanas? Yung ibinigay mong talata ay ito po. Yan. Kausap ng Panginoon dyan sa langit si Satanas. Sa tinanong ng Panginoon, saan ka nanggaling? Sumagot si Satanas, paroot parito na naglilibot sa mundo. O, di ba? Nakita po niyo? Bumababa sa mundo, bumabalik doon sa lugar ng kanyang lugar. Nakita po ba ninyo ang unawa dito sa Efeso 6:12? Yan po ang tinutukoy diyan. Bagamat wala tayong mababasang Satanas, ay hindi mo ba uunawain yan sa talatang yan? Sino ba ang pinuno ng kadiliman?
Nakita po niyo, may kapangyarihan yon. Kaya sabi dito, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo. Ibig sabihin, hindi sa tao. Kaya bumasa tayo ng ibang salin para maintindihan natin. Sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao kundi masasamang espiritu sa himpapawid. So malinaw po. Kaya nga ang kalaban po natin ay si Satanas. Kaya nga ang sabi ng Panginoon ay ito. Tuloy natin sa 13. Kaya gamitin ninyo ang lahat ng kagamitang pandigma na ibinigay sa inyo ng Diyos, para sa oras nang dumating ang kasamaan ay magawa ninyong makipaglaban. At pagkatapos ng pakikipaglaban ay manatili pa rin kayong matatag. Yan po, di ba? Kaya nga po dito sa ating pag-aaral, may mga kagamitan tayong panlaban kay Satanas. Ano-ano yon? O ituloy pa natin sa verse 14. Kaya maging handa kayo. Gawin ninyong sinturon ang katotohanan. Isuot ninyo ang pagkamatuwid bilang mananggalang sa dibdib ninyo. Isuot ninyo bilang sapatos ang pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita na nagbibigay ng kapayapaan. Hindi lang iyan, gamitin din ninyo bilang panangga ang pananampalataya ninyo para hindi kayo tabla ng mga panunukso ni Satanas na parang mga palasong nagliliyab. Ituloy pa natin, isuot ninyo bilang helmet ang tinanggap ninyong kaligtasan at gamitin ninyo bilang espada ang salita ng Diyos na kaloob ng banal na Espiritu. Malinaw po ba? Kaya kung wala kang aral at turo ni Kristo sa iyong puso at isipan, matatalo ka ni Satanas. Kaya yung nabanggit natin na isuot natin yung mga nabanggit po diyan, yun po ang panlaban natin kay Satanas. Lalo-lalo na kung ikaw ay may aral at turo ni Kristo, hindi ka matatalo ni Satanas. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, labanan ninyo ang dyablo o si Satanas. Basahin natin. Sa mga sulat po ni Apostol Pedro, unang Pedro 5:9, patatagin ninyo ang inyong pananampalataya sa Diyos at labanan ninyo si Satanas. Yan po. Tinuturuan tayong labanan natin si Satanas kasi kung meron ka mga sandata, may mga aral at turo ni Kristo, hindi ka madadaig ni Satanas. Tuloy natin, alalahanin ninyong hindi lang kayo ang naghihirap kundi pati ang mga kapatid ninyo kay Kristo sa buong mundo. Nararanasan din nila ang mga paghihirap na ito. Malinaw po ba? Kaya kung hindi natin lalabanan si Satanas, magiging talunan ka. Nakita po niyo? O ito pa, sabi naman po ni Apostol Santiago. Santiago 4:7, kaya magpasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayo ito sa inyo. Yan.
Kailangan po tayo po'y nagpapasakop sa Diyos. Unang-una, matuto tayong sumunod sa kanyang mga pamaraan at utos para bigyan ka ng kaloob, ng sandata. Kasi kailangan natin nagpapasakop sa salita ng Diyos. Marunong tayong sumunod sa Diyos. Bakit? Kasi yun ang tamang instruction na ibibigay sa iyo para makagawa ka ng tama at magtagumpay ka sa dyablo o kay Satanas. Kaya nga sabi dito, labanan niyo ang dyablo at lalayo ito sa inyo. Paano mo lalabanan kung wala kang sandata? Paano mo lalabanan ang kaaway kung wala kang kaloob na mga aral at turo ni Kristo? Na kasi yun po yung ipanlalaban natin sa ating kaaway. Kaya kung babalikan po natin itong ibinigay niyo pong talata, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo. Malinaw po. Hindi sa tao. Ano ba si Satanas? Wala yung laman at dugo. Spiritual po yun. May kapangyarihan yun. Pinuno yun. Yan nakalagay po. Laban sa mga pinuno. Laban sa mga may kapangyarihan. Laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito. Yan po, naghahari po siya sa kadilimang ito. Laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. O, di ba? Kalaban din po yan nina Miguel Arcangel. Maging tayo, kailangan din tayo maging mananagumpay at kalaban natin at maging tayo ay maging sundalo ng Diyos. O, basahin natin ha. Gusto mo bang maging sundalo ng Diyos? O ito, basahin natin. Basahin muna natin itong 2 Timoteo chapter 2 verse 3. Makibahagi ka sa mga paghihirap bilang isang mabuting sundalo ni Kristo Jesus. Malinaw po ba? Gusto mo ba maging sundalo ni Kristo Jesus? O ito pa, basahin pa natin ito. Sa verse 4, dapat katulad ka ng isang sundalong nasa serbisyo, hindi siya nakikisangkot sa iba pang gawain para mabigyan niya ng kasiyahan ang kanyang opisyal. Dapat katulad ka ng isang sundalong nasa serbisyo, hindi siya nakikisangkot sa iba pang gawain para mabigyan niya ng kasiyahan ang kanyang opisyal. Di ba't napakalinaw po? Binibigyan tayo ng halimbawa para maging sundalo ka ni Kristo. Kung gusto mong makipaglaban sa mga masasamang espiritu, katulad ni Satanas. Kaya nga, ang sabi ng Diyos sa atin ay labanan ninyo si Satanas. Ngayon, naliliwanagan ka na? Kaya itong Efeso 6:12, bagamat wala yung salitang Satanas, kailangan mo palang maunawaan. Dito sa talatang ito, kung hindi mo pala maiintindihan, magiging talunan ka. Wala kang aral at turo ni Kristo para ipanlaban kay Satanas, sapagkat siya ang pinuno ng kadilimang ito. Siya ang namamayani sa mundong ito. Siya ang may kontrol sa mundong ito. Nakita mo ba ninyo?
Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, salamat sa inyong mga tanong. Alam mo kaibigan, kung hindi mo ito uunawain ang mga nakasulat, baka mapahamak ka. Kaibigan, nais kong basahin pa itong mga komento mo. Sabi mo, sana po makadagdag sa pagtuturo ninyo at yan ay galing sa kasulatan, hindi sa sariling kaunawaan at paliwanag lang. Ibig ba sabihin yung aking binasa hindi ko nauunawaan? Wala ba kaming pangunawa? E kayo po ang hindi yata nakakaunawa. Kaya nga, aming itinuturo ng tama sa inyo para hindi kayo mapahamak. Kasi baka kayo madaya ni Satanas, yun po ang magiging problema ninyo sa Diyos. Kapag dumating yung pagkakataon na haharap tayo sa Diyos, mali ang iyong pagkaunawa at yun pa ang magiging dahilan ng iyong pagkapahamak. Kasi si Satanas magaling mandaya. Nakita po ba ninyo? Pwede niya mandaya para makasama ka sa kanyang kaparusahan. Basahin natin. Basahin natin dito sa Pahayag 20:10. At si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawang apoy at asupre, na siya ring pinagtapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta. Magkasama silang parurusahan at pahihirapan araw-gabi magpakailanman. So malinaw po, kaya pag ika'y nadaya ni Satanas, kasama ka sa mapaparusahan. Kaya nga kung hindi mo uunawain ang bawat talata, mahihirapan ka. Kaya nga kung hindi mo uunawain itong talata na ibinigay mo, ikapapahamak mo pala ang mga bagay na yan. Kaya nga, ang sabi ng salita ng Diyos, uulitin ko po yung ating binasa kanina, ano ho? Kayong mga hangal at matitigas ang ulo, kailan ba kayo makakaunawa? Unawain ninyo ito. Kaya kailangan po natin unawain ang bawat nakasulat nang hindi tayo madaya ni Satanas. Mga Awit 94:8, unawain ninyo kayong mga hangal sa gitna ng bayan, kailan kayo magiging matalino, mga hangal. Yan, mga hangal po pala ang tawag ng Panginoon sa mga taong walang talino, walang unawa. Kaya kung gusto mo magkaroon ng unawa, dito lang po sa ating channel, bibigyan ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos nang sa ganon hindi ka madaya ni Satanas. Sapagkat si Satanas ay isang bagay na nanlilinlang sa mga tao para maputol ang relasyon mo sa Diyos. Sisirain ang iyong pagtitiwala sa Diyos sapagkat si Satanas ay isang bagay na walang pag-asa na maligtas. Kaya nga sabi kanina, itatapon yun sa lawang apoy at asopre. Pahihirapan yun, parurusahan yun. Kaya para hindi ka makasama sa parusa ng Diyos, mag-aral tayo ng kanyang salita, sumunod tayo sa kanyang pamaraan at utos. Ito ang sabi ng salita ng Diyos, sumunod tayo sa kanyang mga utos. Basahin po natin dito sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Tandaan po natin, tungkulin pala natin sumunod sa Diyos. Nakita po ninyo? Basahin pa natin sa isang salin. Ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito. Ito ang aking huling payo, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. So bawat tao, bawat mananampalataya, sumunod sa kanyang mga utos. Ito ba'y sinasabi ng ating Panginoong Hesus? Basahin pa natin sa kanyang mga salita. Basahin natin sa mga sulat ni Juan 14:21 at ito naman ay sinalita ng ating Panginoong Hesus. Ang sinumang tumanggap at sumunod sa mga utos ko, ang siyang nagmamahal sa akin. At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin din ng aking Ama. Mamahalin ko rin siya at ipapakilala ko ang aking sarili sa kanya. Napakalinaw po. Tanggapin natin ang mga aral at turo ni Kristo at sumunod tayo sa kanyang mga utos. Ito pa, idagdag pa rin natin itong Juan 5:24. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan, hindi na siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. So napakalinaw na po ang ating naging topic. Kaya nga po mga kaibigan, kung hindi natin uunawain ang mga salitang ito na ating napapakinggan, ikapapahamak natin. So si Satanas po ay naghahari sa mundong ito. Kaya po kaibigan, wala ka mang nabasa dito sa ibinigay mong talata, Efeso 6:12, muli kong babasahin para sa iyo, para maintindihan mo ano. Ano sinasabi po dito? Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo. Kaya yung ating kalaban hindi tao, espiritu po yun, si Satanas. Kaya sabi ng Panginoon, labanan ninyo si Satanas. Muli nating basahin, Santiago 4:7, kaya magpasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayo ito sa inyo. Nakita po ninyo? Kasi nga po, iyan ang gawain ni Satanas para kayo ay kontrolin, sirain ang relasyon natin sa Diyos. Iyan ang trabaho niya. Okay na po ba yon? So salamat po kung kayo ay nakaunawa. Muli, ito inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas.